Magandang gabi mga Ka Juan, narito na ang ating ulat panahon ngayon.
Kanina alas 3 ng hapon, huling namataan itong sentro ni Tropical Storm Pabuk na dating ang si Bagyong Romina sa layong 165 kilometers kanluran ng Kalayaan Islands. So malayo na ito sa ating kalupaan at wala na tayong inaasang direktang epekto nito sa anumang bahagi ng ating bansa. Samantala, makikita natin dito sa ating latest satellite images itong mga makakapal na kaulapan sa silangang bahagi ng ating bansa, partikular dito sa Southern Luzon at ilang bahagi ng Eastern Visayas ay ang patuloy na epekto ng shear line o yung salubungan ng mainit at malamig na hangin. Kaya mataas sa tsansa ng pag-ulan pa rin ating inaasahan dito sa ilang bahagi ng Eastern Visayas, sa Kabikulan, pati na rin dito sa Calabarzon, buong Mimaropa, pati na rin sa ilang areas ng Western Visayas, sa mga lalawigan ng Aklan at sa Capiz. Samantala, sa ilang bahagi naman ng Luzon, patuloy naman yung epekto ng northeast monsoon o yung malamig na hanging amihan. Kaya asahan rin natin itong mga kaulapan at pag-ambon dadala ng weather system na ito sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. So sa mga areas yan ng Cagayan Valley, pati na rin dito sa bahagi ng Cordillera, dito sa Metro Manila, at ilang bahagi ng Central Luzon. For the rest of Luzon, so sa Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Central Luzon, pati na rin dito sa nalalabing bahagi ng Visayas at buong Mindanao. For the next 24 hours, magpapatuloy itong maaliwalas sa panahon, generally fair weather conditions. Gayunpaman, maghanda pa rin tayo sa mga tsansa ng mga biglaan at panandaliang buhos ng ulan na dulot ng thunderstorms, especially nga sa hapon hanggang sa gabi. At ito yung magiging lagay ng ating panahon bukas dito sa bahagi ng Luzon. Magpapatuloy ang pag-ulan na dulot ng shear line sa ilang areas ng Southern Luzon, sa mga rehiyon niya ng Calabarzon, pati na rin dito sa Bicol Region at malaking bahagi ng Mimaropa. Kaya sa mga lugar na ito, especially dito sa area ng Quezon at Bicol Region, maghanda tayo sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. For the rest of Luzon, including Metro Manila, inaasahan natin yung patuloy na pag-iral ng malakas na northeast monsoon. Kaya maulap na kalangitan ang ating inaasahan bukas. At kung may mga pag-ulan man tayong mararanasan, ito yung mga light rains o pag-ambon lamang, especially dito sa area ng Ilocos Region. Maximum temperature forecast para sa Laoag bukas, posibleng umabot ng 31 degrees Celsius, 24 degrees sa Baguio City, 28 degrees Celsius sa Tuguegarao. Maximum temperature forecast for Metro Manila tomorrow, posibleng umabot ng 30 degrees Celsius, 29 degrees naman dito sa Legazpi at 27 degrees Celsius sa bahagi ng Tagaytay. Sa mga areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, dahil rin sa shear line, itong mga areas ng Kalayaan Islands, pati na rin sa mga lalawigan ng, or sa ilang areas ng Western Visayas, pati na rin dito sa Eastern Visayas, sa Samar Island, pati rin dito sa Leyte Island at Biliran, asahan rin natin or mapapatuloy itong mga pag-ulan na dulot ng shear line, especially nga sa hapon ng sa gabi, saka natin nararanasan yung mga malalakas sa pag-ulan na ito. For the rest of Palawan or sa malaking bahagi ng Palawan, rest of Visayas at buong Mindanao, simula ngayong gabi hanggang bukas sa madaling araw, maghanda tayo sa mga tsansa ng isolated rain showers or thunderstorms. Ngunit panandalian lamang yung mga pag-ulan na ito. So inasahan natin starting tomorrow morning hanggang tanghali ay maaliwalas na muli ang ating panahon. Maximum temperature forecast for Kalayaan Islands at Puerto Princesa bukas, posibleng umabot ng 30 degrees Celsius. 31 degrees naman sa area ng Iloilo at Cebu at 31 degrees Celsius rin sa bahagi ng Tacloban. Maximum temperature forecast for Cagayan de Oro bukas, posibleng umabot ng 32 degrees Celsius. 33 degrees naman dito sa bahagi ng Davao at 33 degrees Celsius sa area ng Zamboanga. At ito yung ating latest weather advisory na issued as of 5 p.m. today. So inaasahan natin itong heavy to intense rains na dulot ng shear line. So ito yung mga lugar shaded ng orange dito sa mga lalawigan yan ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Catanduanes. Moderate to heavy naman sa mga areas shaded ng yellow sa mga lalawigan ng Quezon, Camarines Norte, Marinduque, Romblon, Masbate, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Aklan at sa Capiz. Kaya itong mga lugar na makakaranas ng heavy to intense rains, inuulit ko po sa mga lalawigan ng Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Northern Samar, maghanda tayo sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil ito nga yung mga lugar na pinakamaapektuhan ng mga pag-ulan na dulot ng shear line. So yung time period po natin, simula ngayong hapon hanggang bukas ng hapon. Pagsapit naman tomorrow afternoon hanggang Wednesday afternoon, magpapatuloy yung heavy to intense rain sa dulot ng shear line. So mapapansin po natin, bahagyang tataas yung mga pag-ulan na dulot ng shear line. So ang dahilan po nito kung bakit tumaas yung mga, or kumbaga may northward shift ng mga pag-ulan na dulot ng shear line, ay tumaas yung axis ng weather system na ito. So inaasahan pa rin natin itong heavy to intense rain sa ilang bahagi ng Bicol Region, sa mga lalawigan ng Camarines Sur, Catanduanes, Camarines Norte, lalakas na rin yung mga pag-ulan dito sa Quezon, at heavy to intense rains ang ating inaasahan dito sa lalawigan ng Aurora. Moderate to heavy rains, muli ito yung mga lugar na shaded ng yellow sa mga lalawigan ng Isabela, sa Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Albay, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, at Eastern Samar. Pagsapit naman ng Wednesday afternoon to Thursday afternoon, inaasahan pa rin natin ang patuloy na pag-angat nitong shear line, yung mga Ulan na dulot ng shear line. So ilang bahagi na rin ng Cagayan Valley or itong northern portion ng Cagayan Valley makakaranas sa mga pag-ulan na dulot ng weather system na ito. So heavy to intense rains, areas shaded ng orange sa mga lalawigan ng Aurora, dito sa Quezon. At inaasahan rin natin itong moderate to heavy rains, itong mga areas shaded ng yellow sa mga lalawigan ng Cagayan, including Babuyan Islands, Isabela, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, dito sa bahagi ng Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, sa lalawigan ng Marinduque, Romblon, Masbate at Northern Samar. Kaya inuulit ko po, itong mga lugar na nabanggit ko for the past, sa mga susunod na 3 araw, lalong-lalo na itong mga lugar na makakaranas ng heavy to intense rains, maghanda po tayo sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil inaasahan natin itong mga malalakas at tuloy-tuloy na buhos ng ulan na dulot ng shear line for the next 3 days. Kaya umantabi tayo sa mga posibleng heavy rainfall warnings o yung mga rainfall advisories na ini-issue ng ating mga kasamahan sa Pagasa Regional Center sa ating mga lokalidad. At sa kalagayan naman nating karagatan, as of 5 p.m. today, may gale warning pa rin tayo nakataas dito sa northern and western coasts ng Ilocos Norte. So sa mga bayan niya ng Pagudpud, Bangui, Burgos at Pasuquin. May gale warning rin dito sa northern and eastern coast ng Catanduanes, sa mga bayan niya ng Baras, Gigmoto, Viga, Panganiban, Bagamanoc at Pandan. Kaya sa mga ating kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat sa mga lugar na ito, kung maaari ay huwag po muna tayong pumalaot dahil makakaranas tayo ng maalong karagatan na dala ng hanging amihan. Ang haring araw dito sa Kamaynilaan ay lulubog mamayang 5:33 at sisikat naman bukas sa ganap na 6:17.